Kalayaan Job Fair 2025 umarangkada po sa Rosales, Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco.
104.7 IFM. Report!
Umarangkada kahapon ang Kalayaan Job Fair 2025 sa SM City Rosales, tampok ang libu-libong oportunidad para sa mga naghahanap ng trabaho. Mahigit 7,000 job vacancies ang binuksan mula sa 28 local at overseas employers na layuning matulungan ang mga aplikante mula sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan at kalapit probinsya. Ayon kay DOLE Eastern Pangasinan Head Mary Jane Hofano, malaking tulong ang job fair na ito para sa mga Pilipinong naghahangad ng hanap buhay. Aniya, mas pinadali na rin ang proseso sa tulong ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan na katuwang ang DOLE.
Bukod po sa job fair, syempre meron din po tayong one-stop shop. Nandito po ang PRC, nandito ang DSWD, nandito po ang DOH. At ang DOH po, lahat po ng hard on the spot ay mabibigyan ng medical assistance.
Ilan naman sa mga hard on the spot ang inaasahang makatatanggap ng ₱5,000 tulong pinansyal mula sa DSWD bilang suporta sa kanilang pagsisimula sa bagong trabaho. Ilang aplikante ang dumayo pa mula sa malalayong lugar upang makilahok sa job fair at makipagsapalaran.
Gabaldon, Nueva Ecija. Nagbabaka sakali lang. <laughs>
Samantalang may ilan ding agad na natanggap sa mismong araw at nagpaabot ng pasasalamat. Nagpahayag naman ng pagkilala si SM City Rosales Assistant Manager Chow Chua sa suporta ng gobyerno at mga partner na pribadong kumpanya na aktibong nakiisa sa nasabing aktibidad.
Napakahalaga po na mayroon pong partnership si SM Supermalls sa ating local government unit at sa mga ahensya po kagaya ng DOLE, PESO, para magkaroon po tayo ng avenue na matap po ang mga job seekers sa buong bansa po na makapunta po sa SM Supermalls. So venue po si SM ng ganitong mga activities po.
Kabuuan, tinatayang nasa 13,000 job vacancies ang binuksan sa buong Rehiyon 1 bilang bahagi ng Kalayaan Job Fair 2025 na dinagsa ng mga aplikanteng umaasang makahanap ng bagong trabaho. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.